Okay mga ka-Earth, hulaan nyo kung ano ang lulutuin namin, eksperimentoin namin first time. Hulaan nyo ang itong hawak ko at ginugupit-gupit ang dahon. Ito po ay kangkong. Ngayon po ay magluluto kami ng crispy kangkong. Malaman natin kung anong resulta dahil first time po namin. Kaya abangan nyo maya maya konti. Gupitin nyo lang yung mga dahon sa uh, tangkay at uh, matitira lang po yung tangkay. Ngayon kung medyo nagtitipid-tipid kayo mga ka-Earth, yung tangkay pwede pa yan lutuin. Yung adobo mong adobong kangkong pwede siya. Pero sa uh, gagawin natin ngayon, kailangan lang natin ay yung dahon. Kaya ginugunting ko po yung dahon. Yan lang po ang kailangan natin sa crispy kangkong. Up, ngayon po mga ka-Earth, gagawa naman tayo ng butter na imimekos-mekos natin gamit ang isang itlog. Isang itlog. Konting asin. Asin. At saka, asan na yung gunting dito? Ay ko! Paminta. Pag may asin, may paminta. Ayan, pamintang durog. Lagyan natin ng konting magic. Konti lang. Para malasa. Yun. At kalahating tasang cornstarch at kalahating tasang uh, all for all-purpose flour, flour. Ayan. Magkasama na po sila. Pagkatapos, ilagay ang hinugasang da, uh, dahon, ay tubig pa pala, tubig. Tubig. Isang tasang tubig. Haluin.
Mekos, mekos.
Mekos-mekos natin hanggang matunaw ang harina at cornstarch at yung maghalo-halo silang lahat, pati itlog.
Pag halong-halo na yung ating butter, eh, pwede na nating isama ang mga dahon ng kangkong.
Doon mo na ilagay. Ang liit niyan.
Ah, lipat na lang ba? Lipat na. Lipat na pala. Lipat. Baliktad. Doon tayo sa malaki. Ayan. Tama, si Manay! Galing mag-isip ni Manay.
Ipiprito yan lahat? O isa-isa?
Isa-isa lagay.
Hmm?
Halo-haluin kasama nung minix na butter yung dahon ng kangkong hanggang sa malagyan lahat. Tapos mag-ready ng kawali na may mainit na mantika. Ayan po, haluin. Haluin ng haluin ang dahon hanggang sa lahat ay mabasa.
Pain.
Hindi masyado mainit. Ayan na po siya. Pag nakita nyo medyo lumulutong, nagbabrown, pwede po siyang baliktarin. Ayan. Nakikita-kita ko na. Tama na muna. Okay, yung next batch. Baliktarin mo. Oh, hindi pa malutong.
Yata.
Hindi pa, hindi pa malutong. Dapat yung matigas na yun. Dapat pag ginalaw mo eh. Ano yan eh? Crunchy dapat yan. <coughs> Ganun dapat yan. Yun, pag medyo matigas na, yun na yun.
Mm. Eh.
Padinig mo yung tunog, hindi yung mm. Padinig mo yung malutong. Yan. Wala pa ang sausawan. Tingnan natin kung malutong. Mmm.
Mm. <laughs> Mm.
Mmm. Sarap. Kanin na lang. Okay mga ka-earth. Tatry naman natin ng may sausawan yung crispy kangkong. Ito po. Mayonnaise. Yan po sausawan niya. Hop. Mmm. May kanin. Ulam na.
Yan.
Parang fried chicken. Mm. Kain po.